Pagkatapos i-discuss sa Senate, pagkatapos i-discuss sa Kamara, magsasama na sila. Ang tawag dyan, BICAM. O, pag pinag-usapan na sa BICAM, o, yung tapatan, nakikita niyo yun, di ba? Senators at saka congressmen, yan, sapatan sila, ay naayos na natin kung paano tayo kikita, ganun.
Congress,
<laughs> Di ba? Ganun naman nag-usapan nila eh. After nun, BICAM na yon, pupunta yun sa smaller uh, unit. Sino yon? Yung Senate President at saka yung kanyang finance at saka uh, speaker sa Congress naman at saka yung kanyang balalay na nagkataon si Zaldy Co yun.
Finance, yeah. Congress,
So mm-hmm. apat na lang sila. Kaya nga sinasabi ni V P Sara Duterte, bakit pa tayo nag-uusap-usap dito? Eh pagdating naman dun sa small unit na yon, sila rin naman ang magdi-decide. Mm-hmm. So ganun ang nangyayari. Pagtapos noon, okay, ngayon, isasubmit ito. Saan? Sa printing.
President, ah, printing. Oh.
Ayan, napaka-importante nito. Okay? Sa printing po, para i-print yan, tapos pipirmahan ng presidente.
Mm.
Ah, so saan ngayon yung sinasabi ni P R R D at saka ni Congressman Ungab na blanco? Nangyari po yung blanco doon sa uh, maliit na unit after BICAM. Sino yon? Yung apat na yon at saka yung mismong BICAM. So sa madaling salita, sabi nila Congressman Ungab at ni Pangulong Duterte, bakit blanco yan at bakit nyo pinirmahan yan? Sa BICAM yan, nangyari. Okay? Ngayon, tama rin si, si, si B B M. Tama rin ho siya sa sinabi niyang, di, walang blanco.
Hindi blanco. Yes.
Kasi, nilagyan bago mag-print. Nagigets nyo? Blanco doon sa BICAM, in between BICAM and the printing, diyan ngayon nagmilagro.
Nagkamilagro.
Ang tanong, okay, ito bang milagro na ito? Kanino nangyayari yan? Sino ba yan nagpiprint na yan? Printing press lang ba yan? Ang nagpiprint po niyan, walang iba kung hindi rin nandoon sa ano?
Si Mister
Congress, sa House.
Si Mister Speaker.
Okay? Nasa House din. Mm. Secretariat din. Mm. So sa madaling salita mga kababayan, diyan naging himala yung BICAM at yung kung sino man yung nagpiprint. Bakit to? Nangyari na po yan ng ilang beses sa mga ibang congressman noong unang-unang panahon pa. Meron silang budget, pagdating doon sa printing nababago. Diyan nagkakaroon ng himala. Sabi nga eh, naandyan ang talagang makapangyarihang himala na parang nagtataka nga ibang mga congressman, ba't pa tayo nagkwekwentuhan dito? Tapos mga senador, mga congressman, bakit pa nila binabalangkas yung budget? Eh ganun din naman pala mangyayari. Babaguhin din naman pala. Ang pangit lang dito sa nagkataong pinakakurap na budget ng tao ng uh, Pilipinas, dito blanco. Literal na blanco, so merong naglagay bago i-print.
So, tama din yung sagot ni B B M na hindi blanco yung ano ha, yung na-print.
Hindi blanco yung pinirmahan niya. Oo.
Tama ho yun. Ang mali, yung nagtanong. Sino? Media.
Media. Nako po, yan na naman.
Ang nagtanong kasi, ganito. Sabi ni P R R D, blanco daw yung pinirmahan mo. Walang sinabi si P R R D, panoorin yung paulit-ulit, walang sinabi si P R R D na blanco yung pinirmahan ni, ni B B M. Ang sinabi niya, blanco doon sa BICAM. So naturalmente, itong pre- presidente, ang sasagot niya, sandali, wala namang blanco ah.
Kasi yun yung tanong eh.
Oo, eh, yun ang tanong, di ba? So sasabihin niya, sinungaling ka, Duterte. Kasi nga, iba yung tanong. Ang problema kasi, sana, sana lang, mawalang galang na po, Pangulong uh, Marcos, sana, bago kayo sumagot, sinigurado niyo muna yung tanong dahil mga ulol talaga ang mga media para talaga magkaroon ng controversial. Ayan o, ang linaw-nilaw, BICAM, wala akong sinabing ang presidente na ang si Pangulong Duterte na yung presidente ang pumirma. So talaga magkakaroon ng misunderstanding dyan. Ngayon, alam nyo kung ano palalabasin. Nakikita ko na kagad eh. Palalabasin ngayon doon sa mga nagbabayad sa media na palalabasin na peke o fake news peddler si Pangulong Duterte. Nakukuha nyo na? Meron talagang demonyo na kumukumpas diyan sa mga media mm-hmm. para palabasin fake news si Congressman Ungab, fake news si Attorney Vic, fake news si Pangulong Duterte. But in reality, both of them are correct. Tama naman eh, blanco yung BICAM. Tama rin na meron ng numero yung printed.
Pinir- yung pinirmahan.
Oo. Na naintindihan natin?